Hello guys, another live stream, catching up my watch hours. Thank you for dropping by. Good morning, Mayor. Ami Jimenez. Salamat po. Salamat sa pagdalaw. SW, shout out, good morning.
Bro, Mr. Sabi, shout out. What's in the West? Good evening. Thanks for dropping by. Hidasok. Shout out. Wala si SpongeBob. Andon, naligo, naligo sa dagat. Ayaw niyang umahon sa tubig. Baka daw siya matuyo. Patay siya kapag matuyo man. Wala pa si Tabayan. Busy yon, busy. Baka naghahanda yon papuntang airport. Happy Sunday, guys. Happy Sunday, Pinas. Magandang gabi. What's in the West? Salamat, Killer Smile, sa iyong pagdalaw. Good morning din sa'yo dyan.
Pampahabol oras lang. Kaya, alam niyo na. Kaya na live. Walang ganap. Okay lang, okay lang. Walang topic dyan. Tama ka nga bro. Mahirap na kapag si Luffy ay mabasa. Hindi siya marunong lumangoy. Bawal ang tubig sa mga kagaya niya na may kapangyarihan. Sa mga nakakain ng devil's fruit. Palagi akong bumubulong. Ngayon ka lang siguro nakarinig. Pero, mabuti naman at ako'y iyong narinig kahit ako'y bumubulong. Nang sa ganon, nalalaman natin na gumagana pa rin yung mic o audio ko. Mamaya ko na ibaba yung bahay nyo. Nag-charge pa yung cellphone. Oh, basahin mo yung comment ni Idasok. Tama, tama yan. Killer Smile. Basa, basa. Masyadong magugulatin ang mga kabibi. Pero lilinawin ko, wala itong laman. Ito ay pang-dekorasyon lang.
Maganda sana kung may tahong dito. Yung shell ng tahong, maganda sana. Kaso walang tahong. Ang hirap kunin ng tahong. Ano daw? Ano daw sabi ni Elisa? Pag nagulat lahat yung mga kabibi mo, magsipag, magsipag, pulasan lahat yan sa dyan, sa tabing dagat. Kaya alalay lang si Robert. Oh, tama, tama. Agree, agree ako dyan. Wala pa naman akong ibang co-host. Kaya sila muna yung co-host ko. Ay, ay. Ay, ano nangyari? Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, ay, patay, patay, patay. Umayos ka dyan. Umayos ka.